Yung dating generator daw nila, 250 pesos sa isang gabi.
Yes, tama po yun.
Ngayon, alas 6 hanggang alas 12, 100 pesos lang. Hi mga ka-Best Buy, so si Kuya Ramil, si Pastor Ramil at saka si Kuya Ruel of Lucena City.
Yes. Thank you po.
So nagpa-deliver sila ng dalawang Philking 23i kasi sobrang nagustuhan nila yung performance doon sa kanilang night market.
Yes. Yes.
So kung gusto niyo po makita mga ka-Best Buys yung mismong actual unit natin, pwede niyo pong bisitahin yung booth ni na Pastor Ramil at
Yes.
Elijah Mango Graham sa night market po, Mercato.
ni Madam. Saan po yun?
Elijah Mango Graham Shake po. At yung kay
Sa akin po ay Miban Shawarma.
Shawarma. Miban shawarma.
Ayan.
Sa night market
Kaya po kayo ay mag-avail po kayo ng Philking na generator kasi
Pasyal po kayo.
Napakaganda po nito.
napakaganda po ng performance, tahimik na tahimik.
At saka isa pa mga ka-Best Buys, nagkwento si Kuya Ramil. Yung dating generator daw nila, 250 pesos sa isang gabi.
Yes, tama po yun.
Ngayon, nung gumamit sila ng ganito kasi may nakabili ng isa, nakamag-anak din nila, 100 pesos lang daw yung konsumo nila, may natitira pa.
Yes.
Alas 6 hanggang alas 12.
Tama po yun.
Alas 6 hanggang alas 12, 100 pesos lang.
Sulit na sulit po.
Very good po. Napakaganda.
Ayan mga ka-Best Buys, bisitahin niyo yung mga tindahan sa night market ni Pastor Ramil at saka Kuya Roel. Maraming salamat mga ka-Best Buys, mag-ingat po tayo palagi.
Yes. Thank you po. God bless.
Okay po, God bless po.
God bless po.